Dahil dito nga, mga katropa pigs, ay marami tayong inahing baboy, so ganito po ang ginagawa ko pag tayo ay nagde-detect ng landi. Una, first day pa lang na nakita ko na may sign na paglalandi ay minamarkahan ko na ang mga ito. So sa second day ay kung pangalawang beses ko pa rin nakita na namumula ang kanilang ari ay mamarkahan ko ito for the second days. At at second days na yon, mga katropa pigs, ay ila-line up na yon ng ating mga tauhan. So dito naman po, kung mapapansin nyo, may mga tatlong marka, ito po ay naka 3 days na. So kung ito nga ay naka 3 days na, i-observe na lang ito ng ating mga kasamahan sa trabaho kung magi-standing heat nga ang ating mga inahin. So from standing heat po ay bibilang tayo ng 8 oras at saka pa lamang po natin iiayin yung ating mga alagang baboy. Ito, mga katropa pigs, ay mga dumalaga ito, mga katropa pigs, itong nakikita nyo na naglalandi. So iniay na po namin ito dahil standing heat na nga po itong ating inahing baboy ay kailangan na po natin itong iayin. So ganun po ang pag-monitor natin dito sa ating breeding area.